Alam mo ba, hindi lang ngayon uso ang issue ng korupsyon sa gobyerno? Kung may reklamo tayo ngayon sa mga overpriced at ghost projects ng DPWH, noong 2013, mas malaki ang sumabog, ang pork barrel scam. Yung PDAF or pork barrel, pera ng bayan na dapat para sa scholarship, kalsada, health centers. Pero ayon sa investigasyon, bilyon-bilyon ang napunta sa mga pekeng NGO. At imbes na tulong, napunta lang sa bulsa ng ilang politiko. Pinakakilala rito si Janet Napoles, ang tinawag na Pork Barrel Queen. Kasama pa raw sina Senador Jinggoy Estrada, Bong Revilla at Juan Ponce Enrile na inakusahan ng pagtanggap ng kickback. Ang masakit, pera ng taumbayan ang nawala. Dapat pangtulong pero napurnada. Kaya hanggang ngayon, tanong ng marami, iba lang ba ang pangalan pero pareho pa rin ang kwento ng korupsyon?